Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Nick De Padua, shoutout kay Richard Cos.
Shoutout kay Fernando Jimeno at shoutout kay Nelson.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Kahit kailanman hindi ko naisip na magtaksil sa hari ng mga demonyo lalo na sa ating lahi. Kaya ko pinoprotektahan ang elf na ito na si Charlie. Dahil alam ko sa sarili ko na nagsasabi siya ng totoo. Sabi ni General Allen. At nang marinig ito nila General Cassandra, siya ay nagsalita, at sinabi, "Ikaw General Allen, kailan ka pa naging protector ng ibang lahi?" Mabilis na kumilos si General Cassandra patungo kay General Allen at ito ay kanyang sinakal ng mahigpit. At ang espada sa kamay ni General Allen ay kanyang nabitawan. Masyado ka nang mapangahas. Nilalabanan mo ang sarili mong kalahi dahil sa ibang lahi tulad ng elf na ito. Sabi ni General Cassandra. At sila Charlie at General Denki ay nakikita nilang dalawa kung paano sakalin ni General Cassandra si General Allen. At si General Denki ay lubos na natutuwa sa kanyang isip. Haha, masyado ka kasi hangal General Allen. Nais mo pa ipagkalulo ang lahi nating demonyo sa lahi ng mga elf. At masyado ka ng sakit sa ulo namin. Dapat lang sa iyon yan. Sabi ni General Denki sa kanyang sarili. At si General Cassandra ay nagsalita ulit. Siguro tama nga si General Denki, na ikaw ay nakikipagsabuatan sa lahi ng mga elf. Dahil kayang-kaya mo saktan ang iyong kalahi. Ngayon palang mamatay kayong dalawa sa lugar na ito, sabi ni General Cassandra. Nanlisik ang mga mata nito. At si General Denki ay mabilis na tumungo kay Charlie at ito ay kanyang tinutukan ng espada. At si General Denki ay nagsalita at sinabi, "Tuldok, sige sumigaw ka upang humingi ng tulong. Kapag ginawa mo iyon, ikaw ay mamatay," sabi ni General Denki. At sa mga oras na ito sila General Allen at Charlie ay lubos ang takot sa kanilang mga puso.
Tuldok. At si General Allen ay nagsalita sa nahihirapan na boses dahil sikal-sikal siya ni General Cassandra ng mahigpit. General Cassandra, maniwala ka sa akin. Hindi ako kapanalig ng mga lahing elf. Charlie, sabihin mo sa kanila, sabi ni General Allen. Maya-maya si Charlie ay bumulong sa kanyang isip. Masyado talagang masasamang ang pag-uugali ng mga general na ito. At wala na ako pagpipilian. Mamamatay kami sa kanilang kamay ngayon. Kung hindi ko pangungunahan ang paglapit sa lungsod ng mga mangkukulam na elf. Bulong ni Charlie sa kanyang sarili at ito ay nagpasya na. General Cassandra, susundin ko na ang iyong nais, pangungunahan ko na ang paglapit sa lugar sa lungsod na iyon. Sabi ni Charlie. At nang marinig ito ni General Cassandra, siya ay nag-isip saglit at nagsabi, kanina okay na sakin pangunahan mo ang paglapit pa natin sa lungsod na iyon, upang makatiyak kami na ang lungsod na ating nakikita ngayon ay ang pinagtataguan ng mga mangkukulam na elf. Ngunit, ngayon papayag lamang ako na gawin mo iyon. Kung lalagyan namin ang bulsal ang inyong mga bibig ni General Allen. Sabi ni General Cassandra. Nang marinig ito ni General Allen at Charlie sila ay nagmura sa kanilang sarili at si Charlie ay napabulong. Ano? Hindi ko inaasahan na ganito talaga kasama ang pag-uugali nitong ni General Cassandra. Sobrang sama. Grabe ang pagkasama nito. Nais umiyak ni Charlie nang walang luha sa mga oras na ito. At si General Allen ay nagsalita. Pumapayag kami General Cassandra, sa nahihirapan na tono. Nang marinig ito nila General Cassandra, sila ay tumingin kay Charlie. At nang mapansin ni Charlie ang tingin nila General Cassandra ay wala na itong oras para tumanggi. At siya ay sumang-ayon na. Oo General Cassandra, pumapayag kami. Sabi ni Charlie at nang marinig ito ni General Cassandra ito ay nagsalita. Kung ganon, General Denki, busalan mo na ang bibig ni Charlie. Tuldok. Maya-maya, pinunit ni General Denki ang suot na damit ni Charlie at ito ay kanyang tinakip sa bibig nito. At si General Cassandra ay nagsalita. Ikaw General Allen, ikaw na ang magtakip sa iyong bibig. Bumitaw si General Cassandra sa pagkakasakal kay General Allen. At si General Allen ay naghubad ng damit at ito ay kanyang tinakip niya sa kanyang sarili bibig. Nang makita ito ni General Denki, siya ay napatawa. Haha, tignan mo ang iyong itsura General Allen. Para kang isang mangmang. At si General Allen ay sobrang galit na galit sa mga oras na ito. At ito ay bamulong. Kung wala lang si General Cassandra ikaw ay aking papatayin, sabi ni General Allen sa kanyang isip. At maya-maya nagsalita si General Cassandra at sinabi, sige na Charlie, maaari ka nang maglakad, tandaan mo lang. Kung ikaw ay gagawa ng hindi karapat-dapat na gawain, hindi ako magdadalawang isip na patayin kayong dalawa ni General Allen sa lugar na ito. Sabi ni General Cassandra. Oo, kahit na si General Allen ay isang lahi demon.
Ngunit sa oras na ito ang iniisip nila General Cassandra sa kanya ay isang espiya ng mga lahing elf. Dahil sa pagprotekta nito kay Charlie. Maya-maya naglakad na si Charlie ng dahan-dahan, papalapit sa lugar ng mga mangkukulam na elf. At nang sila ay medyo malapit na. Laking gulat nilang lahat, nang makita nila si Master Ken ay nakalutang sa hangin na sobrang nagbabantay. At si General Denki ay nagsalita sa gulat. Ano, si Master Ken ba iyon ang pinuno ng lahi ng mga elf? Ang nakalutang sa hangin. Ang kanyang tinataglay na spiritual ay sobrang nakakatakot. Ang kanyang katawan ay pinalilibutan ng kuryente. Ganyan na ba talaga ang lakas ngayon ni Master Ken? Sabi ni General Denki sa pagkagulat. At kahit na sila General Allen, Charlie at General Cassandra ay nagulat din sa mga oras na ito. At si General Cassandra ay nagsalita. Mukhang nagkakamali tayo ng iniisip. Oo, tama nga si Charlie, baka ito nga ang lugar ng mga mangkukulam na elf. Ngunit hindi natin inaasahan ang lugar ng mangkukulam na elf ay binabantayan ng husto. At ang kanilang pinuno pa na si Master Ken ang sadyang nandito, upang maprotektahan sila. Sabi ni General Cassandra. Samantala, si Sophie ay lumipad din. At iniabot kay Master Ken ang elixir. At nagsabi, Master Ken, ang aking lolo, kailangan mo din ng elixir na ito upang hindi ka din makaramdam ng pagod at antok. Lubos ako nagpapasalamat sa iyo aking lolo. Dahil ikaw ang naging pinuno namin lahat. At ginagawa mo lahat upang maprotektahan ang lahi ng mga elf lalo na kaming mga mangkukulam na elf. Salamat talaga aking lolo, sabi ni Sophie kay Master Ken. At si Master Ken ay nagsalita. Tungkulin ko talaga na protektahan ang aking mga kalahi. At bilang pinuno ng lahing elf, kailangan ko maging masigasig at maprotektahan ang aking nasasakupan. At alam mo naman, na ang iyong Lola Loss ay sobrang importante sa akin. Hindi ko hahayaan na may mangyari sa kanya at sa'yo Sophie, pati na din sa lahat ng mga mangkukulam na elf. Kaya hindi mo na kailangan pa magpasalamat. Ako ang dapat magpasalamat sa iyo. Dahil nandito ka upang bigyan kaming lahat ng suporta. At handa kang tumulong sa anumang pwedeng mangyari sa anumang oras sa ating lahing elf. At si Master Ken ay hinawakan sa ulo si Sophie at sinabi. Salamat apo, sabi ni Master Ken nang nakangiti. Nang hindi alam nila Master Ken at Sophie sila ay nakikita nila General Cassandra, General Allen, General Denki at Charlie sa mga oras na ito. At sa hindi kalayuan, si Charlie ay napabulong sa kanyang isip. Ang babae na iyan, siya ang may gawa ng lahat ng nangyari sa akin. Kaya din ako nabuking sa aking ginawa dahil sa hangal na babae na iyan. Lubos na tumaas ang galit ni Charlie nang makita niya si Sophie.
At nagpatuloy si Charlie sa pagsisalita sa kanyang isip. At bakit nandito sa lugar ng mga mangkukulam ang babae na iyan? Nais ba nito tumulong upang maprotektahan ang lahing elf? At ang tinataglay nitong lakas ay sobrang napakalakas, kaya siguro nandito din siya upang maprotektahan ang lahi ng mga mangkukulam na elf, ngunit saan siya nagmula? Oo, siya ay isang lahing elf. Ngunit hindi ko ito nakikita sa aming lugar. Lalo na sa palasyo ng mga elf. Ang kanyang figure ay para bang isang maharlikang elf. Huwag mong sabihin na may ibang lungsod pa ang nakatago sa lugar ng mga elf. Bulong ni Charlie sa kanyang sarili. Hindi alam ni Charlie, si Sophie ay nagmula sa lahi ng mga mangkukulam na elf. Hindi lang ito mukhang mangkukulam na elf dahil sa katayuan nito. Dahil si Sophie ay isang prinsesa ng mga mangkukulam na elf. Siya ay anak ng dating prinsesa at anak ng haring demonyo. At dahil din sa kasuotan ni Lin na binigay niya kay Sophie. Kaya mas lumabas ang pagiging prinsesa ni Lin sa kanyang pagkatao. At sila General Cassandra, General Denki at General Allen ay nakikita din si Sophie. Si General Denki ay namangha sa kagandahan ni Sophie at ito ay nagsalita. Sino ang babae na iyan? Kung hindi ako nagkakamali, hindi siya ang anak ni Master Ken. Dahil ang anak ni Master Ken ay medyo may edad sa kanya at ang taas nito ay medyo malayo sa babae na iyan. Sabi ni General Denki. At nang marinig ito ni General Cassandra siya din ay nagsalita at sinabi. Charlie, sino ang babae na nakalutang din sa hangin? Sabi ni General Cassandra. Nang marinig ito ni Charlie hindi ito makapagsalita. Dahil may busal ang bibig nito. Nang mapansin ni General Cassandra ang hindi pagsalita ni Charlie dahil sa nakabusal sa kanyang bibig. Ito ay nagsalita. Oo nga pala, dahil napatunayan na ni Charlie na nagsasabi ito ng totoo. General Denki, maaari mo nang alisin ang kanyang busal. Sabi ni General Cassandra. Nang marinig ito ni General Denki ito ay nagsalita. Saglit lang General Cassandra, sa lungsod na ito wala pa tayong nakikita mangkukulam. Kailangan muna natin makatiyak na lungsod nga ito ng mga mangkukulam, sabi ni General Denki. At nang marinig ito nila General Allen at Charlie, wala na silang ibang naging reaksyon. At si General Cassandra ay nagsalita ulit. Kahit na wala pa tayong nakikita mangkukulam, nakakatiyak ako na ito na nga ang lugar nila. Tumingin ka sa tower na iyon. Tignan mo ang simbolo na nakalagay sa flag nila.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!